Nagbabala ang Immigration Bureau sa umano'y talamak na namang bentahan ng pekeng OEC o Overseas Employment Certificate sa social media platforms. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni BI spokesperson Dana Sandoval na dumami na naman ang mga tumatangkilik sa pekeng dokumento na nabibili online. Saka ito ipapadala sa email para i-print ng nais mag-abroad. Ang Overseas Employment Certificate ay mahalagang dokumento para makaalis ng bansa ang isang OFW. Patunay ito na dumaan sila sa Department of Migrant Workers at legal ang kanilang pag-alis ng bansa. Tiniyak ng BI na nakabantay sila sa social media accounts na hinihinalang nagbebenta ng pekeng OEC.
Hindi po mahirap kumuha ng Overseas Employment Certificate. Pumunta lamang po kayo sa website ng Department of Migrant Workers. Nakalista na po doon lahat ng mga trabaho na legal na pwede po nating applyan sa iba't ibang bansa po. Hindi po natin kailangan dumaan sa illegal na paraan.